Subukan nyo to guys. Alam nating lahat na malaking problema sa mga matatanda ang pag-akyat tsaka ang pagbaba, ang paggamit ng tuhod tsaka ng paa. Pero kung nasa forties ka, subukan mo to. Gamitin mo yung isang paa mo, umakyat ka sa isang lugar na kung saan mas mababa ng konti sa bewang mo. Tapos, iakyat mo yung buong katawan mo gamit lang yung paa mo. Paakyat ng wala kang suporta, wala kang hahawakan, wala kang tutuntungan. Kailangan mabuhat ng buong paa mo, yung buong katawan mo paakyat at bumaba ka gamit din yung isang paa mo ng walang suporta. Masusubukan nyo dyan kung gaano pa katibay yung tuhod mo, yung paa, yung puwet, yung balakang, pati yung bewang mo. Ginagamit mo lahat yan pag-akyat ng buong katawan mo na walang